Sino po ang nagsabing credit grabber? Sino po ang nagsabing credit grabber? Parang wala po tayong nadinig na gano'n. Wala akong konteksto. So, kung hindi natin alam kung sino nagsabi at ito ay sa tabi-tabi lamang, hindi na po natin ito dapat pansinin pa muna. Dahil alam naman po natin, sa ngayon po, ang sinabi po na Bucana Bridge ay natapos po sa panahon ni Pangulong Marcos Jr.
<laughs> Mare, nakakatakot yung itsura mo. Lasing ka ba? <laughs> Sino? Sino nagsabi? <laughs> Para kang teacher na kapag nagsalita yung estudyante, pag sumagot, ibabagsak mo agad. <laughs> Sino? Sino nagsabi ng credit grabber? Sino? <laughs> Kami, bakit? Ha? Kami. Ang taong bayan. Kami. Kami nakakaalam. O bakit? Papalag ka? Hindi ba totoo? Ano isasagot mo? Basta, ang sinabi ng Pangulo, natapos ito sa panahon niya. <laughs> Boba. <laughs> Putang ina to. Alam mo yun, hindi ko alam magkano talaga tinatanggap mo. At nagpapakagaga kang ganyan na ulol kang babae ka. Tangina to, parang kang lasing ka ba? <laughs> O humithit ka rin? <laughs> Sino? Sino nagsabi? Lasing ka ba? <laughs> Ina mo. <laughs> Wala kang masabi, no? Kasi ikaw din sa sarili mo, alam mo. Hindi mo maipagtanggol. Di ba galit kayo sa China? Gawa ng China yan, ah. Ano, pro-China na nga na ba si Ngagba? Nakakahiya naman, nanguna pa siya. Hindi man lang niya in-acknowledge yung mga tao doon sa Davao. Diba? Bigla-bigla na lang siyang darating doon. O, akin to, ha? Parte itong ng aking legasiya. Anong legasiya ba? Di ba, hindi niyo man lang in-acknowledge ang taga Davao, eh, ang mga Davaoenyo? <laughs> Basta pupunta na lang doon ang akin. Tapos pagpalpak yan, isisisi nyo na naman sa Duterte. So, hindi nyo na legacy <laughs> yan. Sa Duterte na. Parang gago to. Lasing ka ba? Sino? Sino nagsabing credit grabber? Ulol. <laughs> Kami ang nagsabi. Kami. <laughs>